So yan mga guys, so naghanap sa mga ganitong uri ng mga gamit sa bahay, no? So yun mga guys. Ito mga gamit ng mga guys, mga gamit sa mga bahay, mga surplus galing ng Japan. So for example, ito mga guys, mga sa mga gamit tawag nito. So naghahanap sila mga pang-display na talaga ng mga nangongolekta ng mga imported na mga gamit sa bahay o antique. Yan. Salamat. Alright, so good morning, good morning mga guys. So nandito tayo sa mga surplus dito ng galing sa lahat mga subscriber natin. Samahan nyo naman ako mga guys, so para mag-update tayo sa mga furniture dito sa mga gamit sa mga bahay, sa mga furniture at iba't ibang mga pang-display sa bahay. So napakadami dito sa likuran ko mga guys. Napakaluwang dito to sa Avenida lang to. Avenida Street lang to mga guys. So papuntang Recto, no. So napakadami mga pwede nating i-update sa mga tungkol sa mga bahay pang display sa mga gamit, no. So samahan nyo, so let's go. So dito mga gamit sa kusina, mga antique, yung mga ano ito mga guys, oh. Ang kinaganda lang dito mga guys, mga ano, tanso. So na mapakasolid ito mga gamit pa ng galing Japan mga guys. Yun, oh, mga kasirola. So tatanong natin kung magkano mga price ng mga kasirola ito mga guys. Yun, sa mga kasirola, mga solid. Mga kasirola mga guys. Yun. So ito mga price nito. Ano to? 2,500. So ganitong uri ng mga yung lalagyan ng ano mga guys. Oh. So kaya siguro mahal to mga guys, mga tanso siya mga guys. Yung mga kasirola. So 2,000, 2,500, no. Yun. So negotiable pa siguro sa 2,500. So magkano ang kasirola? Magkano yung mga ganun? Ganyan, no? Yung, ano ba yan? Tanso talaga? Anong tawag yan? Tawag na tanso nito? Tawag nito? Ano pa? Ano? Ito?
May mga bawas pa naman po yan.
So mga magkano price po nito mga ganito? Ay, ito may mga price din 8,000 o 800?
800.
800. So mga ganitong so negotiable pa rin sa 800. No? Yan, so mga, may mga price naman iba, no?
May negotiable.
So okay. So ito mga guys, yung mga katulad nito, oh, sa mga lalagyan ng mga ulam. Ito pinaglulutuan talaga ng mga ulam to, no? O, yung mga gamit talaga na to. Ano, aluminum, ano to? Tanso? Ayan, no? Yan. So, magkano ang price naman dito, te?
Yan.
One.
Ah, gano'n pares lang.
Opo.
So, 1 2,000?
Opo.
2,600, oh, 6,500 mga guys.
500.
So, negotiable pa naman.
May bawas pa po yan.
Negotiable pa naman mga guys. Ayan.
Nakagaling po kasing Japan.
Oh, galing Japan kaya po mga talagang hindi basta ng mga gamit. So, ate, ma'am na lang para mas ano. Ito ma'am, eh, may tanong natin kung magkano mga price naman ng ganito. Ay, may mga price na rin siya pala.
Opo. May mga
So, ito mga solid din talaga, no? Yan mga guys, oh. Napakaganda. Hawakan natin. Yan mga guys, oh. Napakasimple. Yung mga anak.
maganda po pang display.
Oh, pang display talaga naka-okit siya, no? Yan. So, ang price nito mga guys, depende sa laki, no?
Opo.
Depende sa laki. So, ito mga guys, ganito ang kalaki, 1,500. So napaka ano, no? Tama ba?
Fair na po.
No? Tama lang. So, 1,500. So, negotiable pa. So, ang dami ng mga pa. Ayan, sa katulad yung mga guys, oh, katulad ko. So, itong malaki naman, 2,500 yung malaki, 2,500 negotiable pa. So, mga ganitong kulay naman dito, meron doon ng kulay ganitong paras lang. So, yan. Pati ito, nabibili rin. Nabibili rin to? Pang display rito. Yan, oh.
Display.
So, lapis pala ito mga guys. Oh, lapis yan, yan, lapis. Yan. So, magkano naman price nito ang bintahan to?
200, 150.
Oh, 150 oh. So, ganito lang mga guys. 150 lang. Yan, oh. So, lapis yan. Ibang klaseng lapis talaga rin Japan, no. Kaya mga guys, napakadaming ano, salubong ko ba. Yan, ito mga gamit ito mga guys. So, ito mga ito baka na pang display lang din to. Ang price nito mga guys, yung tawag nito sa ano, sa Bisaya. Banga pa ba tawag sa Bisaya to? Banga pa ba sa atin to?
Pang
<laughs> Parang ano ba talaga? Banga pa rin na tawag sa Bisaya, di ba? Banga. Yan, pang display yan ng mga banga. Yan, ang price nito na nun mga is 2,500. Yan, sa mga ganito. For example, ito naman pang display din, 2,500 din ng ganito. Mga ganito mga ito, good ba to? Itong oven, no? Oven, may mga oven din sila. Ang price nito 2,500 ang mga oven. Dito lang sa mga pwesto lang ni ano. Sabi nila ito mga may digital pa. Oh. So doon naman tayo sa paikot naman tayo mga guys. So kung naghanap naman kayo sa mga ganitong uri ng sa mga gamit sa bahay, so mga kaserola o your mga kunyari for example na may mga tira kayo ng mga ano o sinigang o sabaw, yan oh. Yan, lalagyanan ng sinigang. Oh. Yun oh. Yung nilalagyan ng mga ulam sa ano. Ito for example, ito. Yan oh. Yan.
Yan. So, ang price, yan. Okay pa lang talaga. Ito mga tunay siya, mga ano, aluminum siya. Magandang klase pa rin talaga mga guys. So, mga gamit. So, ang price nito 800 pa, no? 800 negotiable lahat ng mga price naman dito negotiable. For example, ito. Oh, lalagyan ng ulam. Yan. So, solid din mga siya. Yan. So, 800. 800 price. 800 naman. Yan, negotiable pa naman sa price ng 800. Sa mga price. So, naghanap naman itong mga lalagyanan ng mga ano. Yan. Lagyan ng mga ulam. So, naman kayo naghahanap kayo mga ganitong, ay putang bigat ah. Yan, lagyanan ng ulam sa mga antique talaga mga guys. Napaka-solid mga ano. Dito lang sa mga ano. So kayo naghanap mga ano to sa mga bahay niyo, mga pang-display sa mga antiko, dito lang din sa mga naghanap kayo naman. Dito lang sa Binili ito mga ano, may papakita natin ng tamang ano pwede ito. Mga katulad ng mga ano, sa naunang mga plancha. Plancha mga isa. 3,500 tanso yan. Yan mga katulad niya. Ang price 500, 500. Ito naman 385, 80, 380. So ito, so 1,000. So 1,000 mga guys, so 1,000 mga ganyang uri, mga naka-ukit siya mga ano. Ay. Yan. So nakaano tayo rito. Ayan, mga naka-display dito. So ito mga guys, so dito tayo. Ito naman mga guys, ang katulad nito. Yan, pang display din to. 3,000 price, 3,000 and 3,000. So negotiable pa naman ang price. Maganda, 3,000. Tapos ito naman ganito. At yan. So 3,000 lang din. 3,000. Tapos at 3,000 again. And doon naman sa kabila, 2,500 lang yan. Ito, 2,500. 2,500. Dito naman tayo. Ito. So pang display. So for example, sa mga ano. So 3,500 mga guys. 3,000 ang price, 3,500.
So ganito one, ano to? Kasirola. Yan. 1 to ba? So ito pala nga kasirola mga guys. So 1 1200, negotiable pa na. So 1200. Yan. So kung naghahanap naman kayo mga ano mga guys, yung katulad nito mga ano. So nangangaliw ano, namimingwit dito sa mga katulad nito. Yan. Yan.
Ay, ganun ba yun? Akala ko pang display lang.
Pambingwit dito.
Sumunod ka kasi sa amin, ma'am.
Yan.
Akala ko talaga pang display lang. Sabi ko ito maraming pang display.
Yan dito. Mga naghanap kayo mga camera, mga pang display. Ito for example, mga camera to mga guys.
Ito, ma'am. Lagayan din ng ano, prutas.
Yan. So 350. So, yan. Mga lumang gadget to ng harap lang ang camera.
Ito, ang laki din nito. Hindi ko rin
350.
May mga antique na mga sando, guys. What? Magkano ganito, no?
Yan, mga antik na mga ano, sa naunang gamit ng mga ano, mga hardinero. So antik din mga cutter nila, yung mga panggupit, gunting.
Oh. Ito ay 3,500.
So baka yun kayo na ganito, katulad nito, wall clock, napaka-solid, oh. Yan. So yan. So ito mga tumutunog yata ito pagdating ng alas 12 mga ito, may bill siya. Yan. 4,000, 4,500. Yan. So napaka-solid dito sa loob ng mga isa, napakadaming pagpipilian dito ng mga iba't ibang mga gamit sa bahay pang display, no? Napaka-solid dito. So ikutin natin ito mga guys.
Card number, Ashley.